Yon, special message ko kay ano, Ate Babes Golden Heart, yon ng London. Yon, Ate Babes, maraming salamat. Happy New Year. Ano, Ate Babes, nagmamadali ako, Ate Babes. Pasensya na ha, hinabol kasi ako ng, nakawala kasi yung sutil na kalabaw namin. Gusto Yon, madalian lang ito ha. Kumusta yung mga nagdaan natin na New Year? Yun, shout out po sa lahat na ligtas sa ano, pagsalubong sa ano, 2025. Yun, paalam 2024. Yun, shout out po sa lahat na team na nakilala ko. Katropang Gala, Kasangga Foundation, UPAC University. Yan, at ano, Pamilya Loyal, High Voltage, yan. Decode, yon. Shout out po sa inyong lahat ha. Binabati ko po kayo na ano, Happy New Year. Yan. Maraming salamat muli pagsasama-sama natin sa panibagong taon. Bubunuin natin ang 365 days uli na pagsasama sa larangan ng YTech. Yon. Pinapangunahan ko ang aking foundation na Kasangga Foundation, may Kasangga Foundation. Shout out everyone. Yan. Sa admin, officer, at member ng Kasangga Foundation. Yon, shout out sa aking founder sa Kasangga Foundation, May Santos Vlog, kanyang may asawa, may gentleman, yon, Kuya Eric Corpus, tagapagsalita ng Kasangga, Mami K, or Keeping Up with Mrs. K, ang kanyang YouTube, tapos Bella Survivor, yan. Ang aming disciplinarian, Bella Survivor, tagapagsalita, Mami K, tinatawag namin na Mami K. Yon, ang aming secretary, Mary Ann, treasurer, John Miguel, yon. Shout out. Madalian lang ito kasi ano, maliligo ko eh. Isang linggo na ako hindi pa naliligo. Ang gusto ko kasi maliligo ako New Year para matanggal yung libag. Shout out po sa inyong lahat ha. Thank you and sa aking pangalan ano isang community, UPAC University Council. Madalian lang ito. Para tayong hinabol itong bupalo. Saka yung ano, sutil na kalabaw. Ganito kabilis ang ano pagpangungumusta natin sa itong New Year na ito. Kaya nagmamadali ako eh. Pinapasalamatan ko ang founder ng ano, UPAC University na si Burgundy Jetty Invest, aka Manager. Yan, Manager, shout out. At admin na si ano, Athena, Princess Athena, aka Miss Abno Ana-Ana. Yun. Tapos admin na si Ate Lakwa, may-ari ng Davao. Yun, shout out po sa inyong lahat at mga kasamahan kong mga barako sa UPAC University. Pangunguna nyo ng inyong lingkod na nagngangaw-ngaw ngayon. At sa mga lahat ng babae, Mets, yun, mga konektado sa UPAC University, Mets, Alas, D, Munya, yun, sino pa? Meron pa? O, bahala na kayo mag-comment dyan kung sino pa yun. Mag-comment na lang kayo dyan sa baba kung sa video ito kung sino pa yung hindi ko nabanggit ng girl, yung babae, mga babae ba na ano na hindi ko nabanggit sa ano sa UPAC University, yun. Comment na lang kayo dyan. Basta importante, ma-shoutout ko lahat na lalaki sa na barako, tuli man o supot dito sa UPAC University. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Thank you. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. Ha. Ako ang nagmamadali kasi yun, maraming salamat Ate Babes ha. Happy New Year with your family. Yun, lagi mong ingatan ang iyong kalusugan. Huwag papabayaan, lagi kang mag-exercise tuwing umaga, kumain kang masustansya, mga superfood, tapos lagi kang mag-inom ng gatas. At huwag mo hayaan na nakasimangot ka sa isang araw. Kailangan isang araw, kailangan full smile ka. Yun. Maraming salamat na yung tinatawag na positive thinking is the best. Yun. Ingatan, mag-isip ng negatibong mga bagay para hindi maapektuhan ang inyong kalusugan. Ang inyong lingkod, Inggo. Maraming salamat po sa inyong lahat diyan sa London, Filipino community. Shout out, Happy New Year. Yun. Ang inyong lingkod, Inggo Pinoy V11. Yun. Kain tayo mga ano, mga kayupak, mga kasangga. Ang ulam ko ano, pritong pato. Kumain na kayo? Kain kayo, kain. Bawal malipas ang gutom. Ah. Mahirap matulog na gutom. Mahirap. Hindi ka makatulog pag gutom ka. Mga kasangga. Pag gutom na gutom ka, hindi ka makatulog. Kumain na kayo? Kain na kayo. Oh.
<laughs> Ano yun? Ah. Abno! Ito niya, kaya ka. Ah, sabi. <laughs> Manager. Miss BJ B. Ah. Yan ang bagong tawag ko sa'yo, hindi na manager. GBB. Oh, GBB. BGB. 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 Ganda. Ate Lakwa, Mitch, Alas, Ate Munya, Miss, BGB, how are you? <laughs> Yung mga lalaki, mga batang, ang mga barakong yupak. Sarap ah. Sarap kumain ng mga kayupak. Yung mga lalaki lang ah. Mga yupak. Mga kapatid, ang sarap kumain na kinakamay. <laughs> Nga buhay ako. Pambili mo. Pag nakita ko yung si Abno sa ano, personal, hindi ko naman siya kakainin. Ano? Yaki! <laughs> Ate Babes, Happy New Year sa inyo sa London na. Thank you. May hangover pa ako. Amat sa amat, amat ng vodka. Pritong pato. Sarap. Eh. Ay. Ah.
Masarap. <laughs> Duman yung kanin sa ilong ko. <laughs> Eh, bye-bye na muna. Bye-bye. Hanggang dito lang muna. Thank you. Tapos na akong kumain. Magtututbrush muna ako. Ito mo niya. Thank you ah. Manager, maraming salamat ah. Love you.